Andiyan na po ang rider natin, ang ating pong top 1. Rider number 300, touchdown ng 9 a.m.
10 o'clock tayo umalis dito kagabi. Tinapos mo ng alas 9, eksakto. Ang sabi mo sa amin, titirahin mo siya ng 12 hours. Pero pinahiya mo kami, ginawa mong 11 hours na lang.
Pasensya naman.
Okay, paumanhin na po, medyo napabilis ng konti. Talaga namang nakakatuwa dahil ito yung first time na endurance natin, Endurally natin.
233 participants, lahat sila endurance rider. Lahat ng mga riders na nandito ngayon, lahat sila nagkondisyon para maging equipped sila sa kanilang biyahe. Kasi talagang napakahirap din ng kanilang babiyahin. Simula natin sa Gumaca, ikot sila ng Mauban, Infanta, baba sila ng San Antonio, diretso sila ng San Andres, Quezon, diretso sila ng Tagkawayan, then finish line, Gumaca, Quezon pa rin. Dito nila masusubukan yung kanilang riding skills kasi marami rin sa Quezon na parte na puro kurbadahan. Kailangan nilang matapos yung challenge sa loob ng 20 hours. 933 kilometers ang kailangan biyahin sa loob ng 20 hours.
My name is Jonathan Camino from Quezon City. This is my seventh time for endurance event. First was Matnog, Mamek, Summer Endurance, Motor Rally. Was awa naman ng Diyos, lahat finish.
Hi nga pala, good evening. By the way, my name is Ogie Tolentino. So, I came from Bicol, from Albay, Guinobatan, Albay po.
Hello, ako nga pala si Christopher Manuel ng Novaliches. Bali, panglimang endurance ko na ito. Sana kahit hindi makatap, maka-uwi lang ng buo. Tsaka para ma-proud yung sponsor ko. Salamat.
Andito na po ang kasunod nating riders, ang second runner-up, rider number 02, touchdown 9:03 a.m.
Ang tanong ko lang, taga saan ka, kaibigan?
Taga-Calauag po.
Ang tipid ng sagot, Calauag po, pero ang bilis magmotor. Anong masasabi mo kay Sir Steve?
Napakahusay po, napakabilis. Talagang ano po, bihasa na.
Oh, yun, marinig natin sa sinabi mismo nung nasa unahan niya, kay Steve, na talaga namang isa na rin sa may pangalan pagdating sa mga endurance competition. Pero ang pagbati namin sa iyo, matindi rin. Ang bilis din ng iyong paggamit ng motor mo. Ano? Sana sa susunod ulit namin pag Endurally, sumama ka ulit. This is your first time endurance.
Opo.
Ayun, nakinig niyo mga kaibigan, talagang first time niya endurance. May premyo siya mamaya, lips to lips.
Ang ating third motorcycle to arrive and our fourth motorcycle to arrive. Third, rider number 66.
Po ang ating top 6. Top 6. 9:58 and 53 seconds. 10 and 37 seconds. NA. Top 9 at top 10 po ang dumating. Congratulations po.
Maraming salamat din sa mga sponsor namin, lalong-lalo na sa Monster Energy Drink, sa Royal Enfield, sa MTRT, at kay Congresswoman Helen Tan. Sa lahat din ng mga, kahit hindi sila naging major sponsor, sa lahat-lahat ng tumulong, maraming maraming salamat sa inyo.